Tara guys, labas na tayo. At tapos ko na silang bigyan ng patuka. Napatuka ko na rin po yung ating mga manok doon sa labas. Kaya nalagyan ko na rin sila ng tubig. Ayan, labas na po tayo guys. Ayan o, ang kulimlim po ng panahon guys. Hmm. Makulimlim.
Ano niluto mo? Munggo? Mama?
Mm, brown na yung ating sinasangag na munggo. Nalang ko na rin yung ating bigas na malagkit. Gagawa po tayo ng merienda ngayon. Yan. Kailangan haluin natin ang haluin. Malapit nang maluto ang malagkit.
Parang ang dami nga ng munggo, no? Ay, ang dami nga.
Tama na na.
Tama na.
Sa susunod naman yung iba.
Hindi, tikman nyo rin. Ay, lahat nyo na.
Wala na, wala na. Lahat ko na.
Lahat nyo na. Lumubog na eh.
Akin na yung asukal.
Asuk.
Yan, nakalagay na po tayo dyan ng asukal. Yan, lagay na natin guys yung ating gata.
Nakita mo. Mami Sande. Ano, good lang misal. Ano, ano mo?
Wow, sarap na guys ng ating merienda. Tutong. Pwede na ako magnegosyo ng ganito. Yan guys, yung ating merienda. Luto na po yan.